Ruby! Sandali! Nasaan na yung pangako mo magbabayad ka ng utang mo?
Bitawan mo nga ako? Eh wala pa nga eh, sa susunod na lang.
Puro ganyan na lang sinasabi mo.
Eh wala pa nga, ano magagawa ko?
Kapag may pera ka, ibang inatupag mo, hindi ka marunong magbayad.
Huwag mo nga akong pakialaman sa ginagawa ko. Magbabayad ako kung gusto ko.
Ruby! Kinakausap pa kita!
Nakakainis talaga yung babaeng yun.
Oh, Nay, mukhang mainit na naman yata yung ulo mo.
Eh paano? Yung Tita Mitch mo, sinisingil na naman niya ako. Babayaran ko naman siya, pero hindi siya makapaghintay.
Bakit kasi hindi niyo pa siya bayaran, Nay?
Eh wala pa nga akong pera.
Naubos na naman siguro yung pera niyo sa pagsusugal, Nay.
Oo anak, malas kasi ako ngayon eh. May pera ka ba dyan, anak?
Panggastos lang ito, Nay, para sa atin. Alam niyo namang maliit lang yung kinikita ko.
Ganito na lang ba yung buhay natin?
Ano kaya, Nay, kung mangibang bansa na lang ako? Doon na ako magtatrabaho.
Talaga, anak? Gusto mong mangibang bansa?
Oo, Nay, kung may pagkakataon, para hindi na lang ganito yung buhay natin.
Sige, anak, para yumaman naman tayo.
Pero, Nay, saan tayo kukuha ng panggastos natin sa pag-apply ko?
Ano kaya kung humiram ka muna sa kasintahan mo? Kay Brian.
Kay Brian?
Oo, sa kasintahan mo. Di ba may magandang trabaho yon?
Hindi ba nakakahiya yun, Nay?
Oo, di ba kasintahan mo naman siya? Ibabalik din naman natin pag may pera na tayo.
Sige, Nay, at sasabihin ko.
Ano bang sasabihin mo sa akin, Marga?
Brian, gusto ko sana magtrabaho sa ibang bansa.
Magtatrabaho ko doon? E di, magkakalayo na tayo niyan, Marga.
Oo. 3 taon lang naman siguro yon.
O sige, Marga. Kung yan ang desisyon mo, sige, susuportahan kita.
Salamat, Brian. May sasabihin pa sana ako sa'yo.
Ano yun, Marga? Ano pa bang sasabihin mo?
Hihiram sana ako ng pera sa'yo. Gagamitin ko sa pangingibang bansa ko.
Magkano naman ang kailangan mo, Marga?
Mga 50 mil siguro, Brian.
Wala akong ganong kalaking halaga, Marga. Mga 20 mil lang yung kaya kong ibigay sa'yo.
Pwede na siguro yun, Brian. Gagawa na lang kami ng paraan ni nanay sa kulang.
Sige, Marga.
Sige, salamat, Brian.
Ano anak, kumusta? Nasabi mo ba kay Brian?
Oo, Nay. Nasabi ko na.
Bibigyan ka ba niya ng perang gagamitin?
20 mil lang daw yung kaya niyang ibigay, Nay.
Ganun ba anak? Saan kaya tayo kukuha ng pangdagdag?
Ano kaya kung ibenta natin yung lupang sakahan ng mga kapatid niyo, Nay?
Pwede naman anak. Sige at kakausapin ko sila.
Sige po, Nay.
Ang yabang naman ang babae ito. Akala mo kung sino ng mayaman. Nakapag-abroad lang ang anak.
Hello, Nay.
O anak, napatawag ka.
Natanggap niyo na ba yung perang pinadala ko, Nay?
Oo anak. At pinamili ko ng magagandang damit.
Ganun ba, Nay?
Oo anak. Pakiramdam ko, mayaman na ako.
<laughs> Eh, Nay, nagpunta ba dyan si Brian?
Hindi naman anak. Bakit? May problema ba kayo?
Eh, kasi Nay, ilang buwan na akong hindi tumatawag sa kanya.
Ha? Bakit naman anak?
Eh, kasi Nay, may nakilala akong lalaki dito.
Ano? Paano na ngayon si Brian anak?
Kayo na lang magsabi, Nay, pag pumunta na siya dyan.
Mayaman ba yung lalaking yan?
Oo, Nay.
Talaga? Sige anak, ako na magsasabi sa kanya.
Salamat, Nay. Sige po at may gagawin na ako.
Sige anak.
Tao po! Tao po! Tao po!
O Brian, ikaw pala. Mabuti at napasyal ka.
Mano po, tita?
Kaawaan ka ng Diyos.
Ah, tita. Ilang buwan na po kasing hindi tumatawag sa akin si Marga. Baka po kasi may masama na pong nangyari sa kanya doon. Makikibalita lang po sana ako.
Wala namang masamang nangyari sa kanya, Brian. Tumawag na siya sa akin. At may pinapasabi siya sa'yo.
Ano po yun, tita?
May iba na siyang kasintahan doon, Brian.
Po!
At sinabi niyang kalimutan mo na siya.
Bakit niya naman po nagawa yun sa akin? Wala naman po akong ginawang mali ah.
Mabuti pang magkalimutan na kayo, Brian.
Paano naman po yung perang pinahiram ko sa kanya?
Huwag ka mag-alala. Sasabihin ko sa kanya pag nagpadala siya ng pera. Sige na, Brian, at may gagawin pa ako.
Oh, Brian. Saan ka galing? Tuloy ka muna dito, Brian. Umuulan na.
Sige po. Na, galing po kasi ako sa bahay nila Tita Rabi, Tita Mitch.
Bakit?
Kinamusta ko po si Marga.
Di ba nasa ibang bansa siya?
Ilang buwan na po kasi siyang hindi tumatawag sa akin, tita.
Bakit? May nangyari ba sa kanya?
Wala naman po. Pero, ang sabi po sa akin ng nanay niya, may bago na raw po siyang kasintahan doon.
Ha? Pinagpalit ka niya?
At sinabi po niyang magkalimutan na lang daw po kami.
Manloloko talaga ang mag-inang yon.
<laughs> Oo nga po, tita.
Mabuti na nga lang po. Maaga akong malaman yung ugali nila.
Paano na yung perang pinahiram mo sa kanila?
Hayaan ko na lang siguro, tita. Diyos na po ang bahala sa kanila.
Ganun ba? Hayaan mo, Brian. Hindi sila aasenso kapag ganun ang ugali nila.
Niloko nila ako, tita.
Tama na, Brian.
Mga manloloko sila.
Nay? Nay?
Marga! Miss na miss na kita, anak.
Bakit biglaan yata yung pag-uwi mo? Pinauwi na po ako ng amo ko, Nay. At hindi na ako makakabalik. At isa pa, Nay. Niloko ako ng kasintahan ko doon.
Ha? Paano ka niya niloko?
Tinangay niya lahat ng perang naipon ko, Nay. Nagtiwala ako sa kanya, pero tinakbuhan niya lang ako.
Paano na ngayon yan, Marga? E di wala kang perang naiwan at naipon?
<laughs> Wala na po, Nay. Hindi na po tayo makakapagpagawa ng malaking bahay.
Paano na yung mga utang natin? Yung lupang naisanla?
Ewan ko po, Nay. Hindi ko na po alam.
Paano na ngayon ito? Imbis na aasenso tayo, lulubog pa tayo sa utang.
Nay.
Kung gusto mong mapanatiling bago at protektado ang iyong motor o sasakyan, subukan mo na itong GR4 Matte Protect. Pinipigilan nito ang maliliit na gasgas, swirl marks at dumi na dumidikit sa pintura. Huwag mo nang hintayin na magasgasan o kumupas pa yung pintura ng sasakyan mo kasi mas mapapalaki pa ang gastos pag pinaayos mo pa sa labas. Buti pa dito sa GR4 Matte Protect, hindi na kinakailangan ng madalas na waxing o polishing. Punasan lang at yun, malinis na ulit. Kaya kung gusto mo rin nito, i-click mo lang yung link, inilagay ko na dyan.